Health is wealth. Health is wealth tayo.
Dagdag isang
Baboy. Kasi sumanib yung aura mo sa akin. Parang, uy, parang cholo.
Pero nakita ko naman yun. Tumingin ka muna sa akin, kumindat ka pa nga eh.
Uy! Ay! May ka ba? Uy, yeah. Dito ka pala.
Oo, eh, nakabatid ako dito eh. Sumusuporta ako sa event ni Boss Red doon.
Sakit na katawan ko, ya.
Ayan naman.
Ya! Lo.
Wala na.
Pamasahe lang, ya! Sabi naman yung ginawa mo kanina. Ilan 3 points yun? Puta na, 10! Basta may ano yan, may side effect.
Ano?
Gising ka ng 12 hours.
Ah, puta!
Ay, bangis!
Boss!
Aring bangis! Hey! Papa, bangis! Idol kita eh.
Idol din kita eh. Kasi tumahimik ka.
Alam mo ba't di ko sinasama si M? Kasi nandyan siya.
Para masolo mo.
Hindi! Ang masolo! Kuya! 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 Kuya ko!
O, ilagay niyo muna ito ulit doon. Matagal pa, may kanta pa eh. May kanta pa.
Ha? Hawakan mo na lang. Gusto mo yan, di ba? Gusto mo yan, di ba?
Iba, tapo ko to dito. Sige kayo. Ano?
Boss EK, maganda. Meron tayong mga player na ganyan para bago ka magretiro.